Nahanap niyo daw ako. Bakit niyo alam yung sa sindikato?
Malaki ang utang sa akin ng Golden Scorpion. Impormasyon. Impormasyon lang kailangan namin sa'yo, Tiago.
At alam namin na alam mo kung saan matatagpuan ang Isla Alakdan. At kung paano makakapunta doon.
Eh, bakit ko naman sasabihin sa inyo? Alam niyo, nung umalis ako sa sindikato, pinangako ko na sa sarili ko na gagawa ko ng lahat ng kabutihan para pagbayaran lahat ng kasamaan na gawa ko. Kaya inubos ko lahat ng buhay ko upang pagnakawan ng mga mayayaman nang maibigay sa mga mahihirap. At sa mga gawain ko nyo, nabuo ko ang grupo nito. Kaya hindi ko ilalagay sa alanganin ang buhay nila para tulungan lang kayo.
Pero papaano mga inosenteng buhay na damay ng sindikato? Hindi ba mahalaga rin buhay nila?
Hindi niyo kaya si Edgardo. At hindi ko kayo tutulungan. Siya nga pala, madilim na. Dito na kayo matulog. Delikado dyan sa labas. Marami kaming kaaway. Bukas, pagkagising niyo, umalis kayo agad. Dahil ayaw ko makita ng pagmumukha niyo.